Mahigit labintatlong libong lugar sa bansa ang nakikinabang na sa libreng wifi ng pamahalaan. Pero nag-abiso ang Department of Information and Communications Technology sa publiko kaugnay sa tamang paggamit nito. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Alam niyo po, ang free wifi eh, binibigay ho ng gobyerno sa atin upang magamit natin for online learning, for accessing um, you know, many of these government services. Hindi ho ito pang pang social media, pang pang post ng you know sumasayaw kayo <laughs> or or um, um, downloading movies, no?
Ito ang paalala ng Department of Information and Communication o D I C T sa mga gumagamit ng free wifi sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isinagawang Build Better More Infrastructure Forum ng Presidential Communication Office o P C O sa New Clark City, Tarlac, inilatag ni D I C T Secretary Ivan John Uy ang dahilan sa kung bakit tila usad pagong ang koneksyon ng mga free wifi. Kabilang na daw dito ang panunood ng palabas at iba pa. Para masolusyonan ito, i-regulate na ng D I C T ang paggamit ng libreng wifi.
Implementing uh, a more regulated approach uh, on the free wifi. Uh, some people actually really abuse the free wifi. You know? They go and watch movies or whatever. Ang nangyayari, bumabagal dahil so yung mga kapitbahay nila hindi masyado makagamit ng free wifi dahil puno, no? Traffic, traffic dahil puro videos ang mga dina-download nila. So we may start blocking or restricting the free wifi to access um, online education sites, telemedicine sites, uh, e-commerce sites, but not the sites that are non-productive.
Sa ngayon ay nasa labing tatlong libong lugar na sa buong bansa ang nalagyan ng libreng wifi ng D I C T at napapakinabangan na ito ng nasa sampung milyong mamamayan. Ipinagmalaki naman ng D I C T na bumilis na ang internet speed sa bansa.
In terms of um, penetration and um, speed, we rose by nine points uh, in our index. So uh, we, we started from a very far. I mean, out when we started off, uh, out of the ten ASEAN countries, we're number nine. We're number nine. Uh, today, uh, with the nine-point uh, increase uh, in, in our scoring, uh, I believe we should be number seven or number six um, in, in, that, in that ranking. So we were able to do this in you know, less than two years.
Kung magtutuloy-tuloy daw ang ganitong trajectory ay target ng D I C T na maging top three sa buong Asian countries pagdating sa bilis ng internet connection sa taong twenty twenty-eight. Pero sabi ng D I C T na para magawa ito ay mangangailangan sila ng karagdagang pondo para dito. Samantala, itinuturing naman ng P C O na matagumpay ang katatapos lang na Build Better More Infra Forum kung saan tinalakay ang iba't ibang flagship program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.